All right, so scientists, some, are sounding the alarm on a so-called solar superstorm that could, and this is important, underline the word could, eventually wipe out the internet for weeks or even months.
Ang kinatatakutang solar superstorm na magtitigil at kikitil ng internet sa buong mundo ng ilang mga buwan at panahon ay mangyayari na ngayong 2024. Halika, atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Ilang mga siyentipiko ay nag-aalarma ukol sa tinatawag na solar superstorm na maaring ito ay mahalagang bigyang diin. Maaring tuluyang puksain ang internet ng ilang linggo o buwan. Nagbabala ang mga Indian astronomers na ang paparating na solar superstorm ay maaring maging napakalakas na ang internet sa buong mundo ay makakaranas ng problema ng ilang linggo. Kailangan natin maging seryoso sa mga paparating na solar flares. Sa kasamaang palad, ika pa sa isang YouTube site. Hindi ito ang kwento ng isang underappreciated B-tier Netflix thriller, kundi isang aktwal na posibilidad. Ayon sa mga siyentipiko na pinag-aaralan ang solar activity ng araw, natuklasan ng mga mananaliksik ang bagong ugnayan sa pagitan ng magnetic field ng araw at sunspot cycle nito na makakatulong hulaan kung kailan magaganap ang pinakamataas na solar activity. Una nang inasahan ng NASA na ang susunod na solar maximum ay magsisimula sa huling bahagi ng 2025. Ngunit ipinapakita ng isang bagong pag-aaral na ang solar maximum na ito ay darating na mas maaga kaysa sa inaasahan, malamang sa panahon ng 2024. Isang bagong pag-aaral na pinamumunuan ni Dr. Debu Nandi, isang physicist mula sa ISRO Kolkata Center of Excellence in Space Sciences sa India, ang naghulang magkakaroon ng solar event sa unang bahagi ng 2024. Sinabi ni Dr. Debu Nandi na hindi posible na mahulaan ang tindi at epekto ng solar superstorm sa ngayon, ngunit malalaman natin ang higit pa habang tayo ay nasa taong 2024. Sinabi rin niya, syempre, nagdudulot din ito ng magagandang auroras, kaya umaasa tayong magiging magandang taon para sa mga aurora hunters ng 2024. Ngunit sinasabi ng ilang ibang siyentipiko na ang mabilis na pagdami ng sunspots ay maaring seryosong babala ng isa pang Carrington event. Tingnan natin ang mas malalim na paksang ito at alamin kung bakit nagbigay ng babala ang mga Indian astronomers ukol sa paparating na solar event. Ang araw ay isang malaking bola ng electrically charged na mainit na gas na gumagalaw at bumubuo ng malakas na magnetic field. Ang magnetic field na ito ay dumadaan sa isang cycle na tinatawag na solar cycle tuwing 11 years o higit pa. Ganap na nagbabago ang magnetic field ng araw, ibig sabihin nagpapalit ng posisyon ang north at south poles ng araw.
Ang solar cycle na ito ay nakakaapekto sa mga aktibidad sa ibabaw ng araw tulad ng sunspots na sanhi ng magnetic field ng araw. Isang paraan upang subaybayan ang solar cycle ay sa pamamagitan ng pagbibilang ng dami ng sunspots. Ang simula ng solar cycle ay ang solar minimum, kung kailan pinakamaliit ang dami ng sunspots sa araw. Sa paglipas ng panahon, tumataas ang solar activity at dami ng sunspots. Ang gitnang solar cycle ay ang solar maximum, kung kailan pinakamarami ang sunspots sa araw. Habang natatapos ang cycle, bumabalik ito sa solar minimum at nagsisimula ang bagong cycle. Dito makikita mo ang pagtaas sa dami ng sunspots sa mga solar maximum phase ng 2001 kumpara sa mahihinang phase ng 1996 o 2006. Halos isang siglo na ang nakakalipas, iniwan ng Swiss astronomer na si Max Waldheimer ang cosmic clues na sinusundan pa rin ng mga siyentipiko hanggang ngayon upang mahulaan kung kailan maabot ng araw ang solar maximum nito. Noong 1935, napansin ni Waldheimer ang isang kagiliw-giliw na bagay tungkol sa sunspot cycles. Napagtanto niya na ang mas malakas na cycle ay mas maikling panahon ang ginugugol upang maabot ang pinakamataas na lakas. Ang natuklasan na ito, na kilala ngayon bilang Waldheimer effect, ay tulad ng isang crystal ball para sa mga siyentipiko na tinutulungan silang tansyahin ang lakas ng sunspot cycle sa pamamagitan ng pagmamasid sa mga unang yugto ng pag-unlad nito. Gamit ang pamamaraang ito, hinulaan ng mga siyentipiko ng NASA na ang susunod na solar maximum ay magaganap sa taong 2025. Gayunpaman, isiniwalat ng Indian astronomer na ang solar maximum na ito ay darating na mas maaga kaysa sa inaasahan na mangyayari ngayong 2024. Ang ginagawa ng mga Indian researchers ay makahanap ng bagong ugnayan gamit ang mga dekadang lumang data archives mula sa iba't ibang ground-based solar observations sa buong mundo. Natuklasan ni Dr. Nandi na ang rate ng pagbaba ng dipole magnetic field ng araw ay nauugnay din sa rate ng pagtaas ng kasalukuyang sunspot cycle. Sa panahon ng solar cycle minimum, kung kailan halos walang nakikita ang sunspot sa araw, maximum ang lakas ng dipole field. Kapag nagsimulang tumaas ang sunspot cycle, nagsisimulang humina ang large-scale solar dipole field at tumatanggap ng mas komplikadong pagsasaayos. Nawawala ang dipole field sa panahon ng sunspot cycle peak. Pagkatapos nito, nagpapalit ito ng direksyon at nagsisimula muling lumakas ng dahan-dahan. Gamit ang pamamaraang ito, natuklasan ng mga Indian astronomers na ang susunod na solar maximum ay malamang magaganap hindi sa 2025 kundi ngayong 2024 na may mga apoy na nagpapalakas na maaari nilang maabala ang internet sa buong mundo ng ilang linggo. Bukod dito, naunang ipinagpalagay ng mga mananaliksik na ang paparating na solar maximum ay maaari magdulot ng malaking problema sa sistema ng komunikasyon sa planet Earth. Ang pinakamatinding solar storms ay kung minsan nagreresulta sa mapinsalang orbital decay ng mga low Earth orbiting satellites at nakakagambala sa mga satellite-based services tulad ng komunikasyon at navigation networks. Alamin natin ang potensyal na lakas ng susunod na solar maximum at tuklasin kung maaari itong magdulot ng isang kaganapan na tulad ng makasaysayang Carrington Incident noong Agosto 1859. May isang kamanghamanghang nangyari sa kalangitan na lubhang nakaakit sa mga astronomers sa buong mundo. Si Richard Carrington, isang masugid na tagamasid ng kalangitan sa isang maliit na bayan malapit sa London, ay nasaksihan ang isang tanawin na araw habang nagdo-drawing ng sunspots. Noong Setyembre 1, biglang nabulag si Carrington ng isang matinding liwanag. Napakaliwanag nito na una niyang inisip na may nasira sa kanyang kagamitan sa pagmamasid. Paglabas niya sa labas, nawala ang maliwanag na lugar. Hindi alam ni Carrington na nasaksihan niya ang isang malaking pagsabog sa ibabaw ng araw na tinatawag na coronal mass ejection. Karaniwan tumatagal ang ilang araw bago makarating ang coronal mass ejection sa Earth. Ngunit ang isang ito ay umabot lamang ng 17 at kalahating oras upang tawirin ang malawak na espasyo sa pagitan ng araw at ng ating planeta. Bagaman laging pinoprotektahan tayo ng magnetic field ng Earth mula sa mga solar storms, maaari pa rin magbago ang magnetic shield ng Earth sa harap ng marahas na solar storm. Nakapagtala ang solar storm noong 1859 ng nakakagulat na epekto na nagresulta sa isang geomagnetic storm na nagdulot ng mga kahangahangang auroras sa kalangitan. Ngunit ang kagandahan sa kalangitan ay nagtago ng isang mapanirang puwersa. Bumagsak ang mga sistema ng kuryente sa Europa at Hilagang Amerika. Ang kaganapang ito na kilala bilang Carrington Event ay naglabas ng enerhiya na katumbas ng 10 bilyong megatons ng TNT mula sa araw. Nagbabala ang mga siyentipiko na kung mangyari ulit ito ng ganitong pangyayari sa ngayon, maaari magresulta ito ng isang internet apocalypse. Maaari magdulot ng matinding voltahe ang mga matinding solar storms na sisira sa ating mga electrical grid at posibleng masira rin ang mga undersea cables na nagbibigay ng malaking bahagi ng internet sa mundo. Kamakailan, ang mga talakayan online ay nagbunsod ng pangamba tungkol sa posibleng pag-uulit ng mga ganitong pangyayari, lalo na't ito raw ay mangyayari ngayong 2024. Nananatili ang takot na maaaring mangyari ang isang katulad sa Carrington Event na darating sa ating mundo. Iniulat ng Royal Observatory sa Belgium na ang bilang ng sunspots ay umaabot sa pinakamataas na antas sa nakalipas na 21 years na may average na 163 sunspots bawat araw sa buwan ng Hunyo, kaya't ipinapakita ng datos na ang kasalukuyang solar cycle ay nagpakita ng mas maraming aktibidad kaysa sa inaasahan ng NASA na may opisyal na forecast na humigit kumulang 115 sunspots sa peak.
Hindi pa rin sigurado ang mga scientifico kung bakit mas mataas ang solar activity kaysa sa inaasahan, kahit kinakailangan pa ng karagdagang pag-aaral sa mga pangyayaring ito upang maunawaan ang panloob na proseso ng araw. Bagamat hindi ang solar cycle number 25 ang pinakamalakas sa kasaysayan, inaasahan ng mga scientifico na ito ay magiging isa sa pinakamakapangyarihang solar cycles. Hindi pa natin nararanasan ang isa sa mga pinakamatinding kaganapan at hindi natin alam kung paano tutugon ang ating infrastruktura rito. At ano sa tingin niyo mga kaibigan ang patungkol sa topikong ito? I-comment mo naman sa ibaba upang malaman ko rin ang inyong saloobin. John 1 verse 4-5. Sa kanya ay may buhay, at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Nagliliwanag sa kadiliman ang ilaw, at hindi ito nagapi kailanman ng kadiliman. Kaibigan, ang tunay na ilaw natin ay walang iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Siya ang tunay na liwanag ng ating mundo at liwanag ng ating buhay. Tayo'y magpasakop sa Kanya at pakaisipin na kung wala ang ilaw na ito ay hindi rin tayo magliliwanag sa ating kapwa at hindi magiging maliwanag ang ating hinaharap kung hindi dahil sa Kanya. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos nagpapasalamat sa ilaw na aming pong natanggap mula sa aming Panginoong Kristo. Tulungan kami, Panginoon, na mag-ilaw, na bagaman ang araw, Panginoon, na siya pong nagbibigay ng ilaw sa aming mundo, ay nagkakaroon din ng problema. Ngunit ang aming pong Panginoong Kristo na siyang totoong ilaw ng aming mundo ay kailanman ay hindi magkakaroon ng peligro. Tulungan kami, Panginoon, na makita ang landas ng liwanag sa pamamagitan ng aming Panginoong Kristo at tulungan kaming iparanas ang ilaw na ito sa aming kapwa. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. At salamat, Panginoong Diyos, sa pagdinig ng aming mga panalangin, sapagkat ito aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.